Panalangin bago matulog. Panginoon ko, siksik, liglig at umaapaw na pasasalamat sa iyo dahil sa napakaraming biyaya ang ibinibigay mo sa amin. Maraming salamat po sa patuloy na paggabay at pagprotekta sa akin at sa lahat ng tao dito sa mundo. Patuloy mo po kaming palakasin, patatagin, naway sa aming paggising bukas, makamit namin ang minimithing tagumpay. Mahal naming Panginoong Diyos, salamat po sa patnubay ninyo at pagbibigay liwanag sa aming buhay sa kabila ng aming pagkakasala at pagkukulang. Hindi man po namin mapipili kung ano ang aming kapalaran, ang tulong at gabay ninyo ang aming lakas, tapang at pag-asa. Pagkatiwala po namin sa inyo ang lahat, ituro niyo po sa amin kung paano namin lutasin ang mga pagsubok o pasanin na nagpapabigat sa aming kalooban. Hilumin po ninyo ang puso ng mga pamilyang nagdadalamhati dulot ng bagyong Rolly at ng COVID nineteen at sa lahat ng uri ng sakuna. Naway gabayan niyo po kami at kayo na po ang bahalang maghari sa amin, lalo na po sa mga mahal namin sa buhay. Please po, huwag ninyo kaming pabayaan. Dalangin po namin sa ngalan ng Panginoong Hesus. Maraming salamat po. Amen.